Hello guys! For today's video guys, pupunta kami ng Gulod. Ayan, bibili kami ng ulam. Bibili kami ng isda. Marami dong mabibili ng uh, mga pagkain. Ayan guys. Medyo malayo lang ang pupuntahan namin. Ayan. Dadaan kami sa mga sa mga manggahan, sa bundok. Pero pa, parang hindi. Ayan, dito kami sa ilalim ng puno dadaan ng mga mangga. Ayan. Marami dito guys mangga. Pero ayan oh. Siyempre, dadaan din tayo sa bahay. Alam mo, walang bahay. Andito na tayo sa gitna ng ano, ng uh, subdivision ng Mabuhay City. So yun, mamaya guys, malapit kami sa pinakabayan, ay pinaka sentro ng Mamatid. At marami dito mga taong namimili. Andito lang po ay shortcut. Ang pinakadaan lang po ay malayo pa. Mas malayo dito guys. Dun sa iikot kami, dito lang kami nag-shortcut kasi pag doon kami dumaan, baka bago kami makauwi, mga sampung oras. Bibili lang naman kami ng isang kilo, isang kilong isda. O, di ba? Kasi doon, ang isang kilong, ang isang kilong isda, sariwa naman. Andito kami sa Mabuhay. Ayan, malapit sa Mamatid. Ito na po yung mga kabahayan dito. Tutur ko kayo dito sa, ano bang ano to? Ayan, ang shortcut pala dito, ah. Hindi ko to alam na daan. Ayan, shortcut na papuntang Gulod, guys. Ayan. Shoutout kay ate. Natatawi. Ayan, dahil puno dito, guys. Ah, lalaki ng puno, guys, oh. Alam niyo may ano yan. Ayan ang balet. Ano ba to? Kamatsili. Ah, ang laki ng kamatsili dito, oh. Ang laki. May kwento yan, guys, dito. Yan lahat ng mga puno dito na sobrang lalaki. Alam niyo, matagal na ako. Kasi matagal ako hindi nag, uh, dapat nagkaroon ako dito ng bahay. Siyempre, uh, first come, first serve. Kaso nga lang, ang layo. Ito ang pinakamalalim na ano. Ayan yung ayan. Kaya ang lalaki ng puno dito. Ayan, ang tagal na dito guys yan, oh. Ang tagal ng puno yan. Ayan.
Alam nyo, noong araw dito guys, kasi first, noong uh, two thousand nine, ah, nineteen ninety-two, nineteen ninety-two, dati na kami pumunta rito, hindi pa ganito ka-develop. Pero kasi marami dito po ng mga mangga, ang malalaki, mga saging din dati. Noong sagingan dati. Pero ngayon subdivision na, akala-akalain mo. Ayan, puro saging siya, di ba mga puno. Pero ngayon pag pinasok mo yan guys, puro na, puro subdivision. Ayan, gano'n gano'n naman talaga ang ano, ang panahon, ah, nadidevelop. Ayan, kung gusto niyo bumili two thousand square meter, pag may pera kayo. Pero pag wala kayong pera, ayan, bahala kayo. Daan tayo sa creek. Ang tawag po dyan ay creek. Ano, creek kung tawagin sa amin, creek. Ewan ko dyan, ano yun, yung malaking ano, malaking, ayan, kanal. Creek. Ah, ito po ay ano eh, N A I A Road. Na mahabang-mahabang N A I A Road. Hmm, hindi. Hindi nga pala. Papunta nga pala ito Mabuhay. Lumampas na pala tayo sa N A I A Road. Ayan, medyo sira ang kalsada namin. Pasensya na tayo. Eh, dandahan lang tayo. Kailangan natin uh, maging maingat sa pagdadrive. Kasi ang driver ko ay pamangkin ko. Uh, kailangan niya mag-ingat mag-drive. Ayun guys. Oops. Oh, diba? Ay, shoutout kay Kuya. Matagal na kita hindi nakita. Tagal sa atin. Tagal na sa amin. Ayan. Medyo mainit lang. Siyempre may kasunod tayo. Ala, ayan, tamo, kinagawa ng mga subdivision. Lahat na guys, alam niyo yung mga, mga lupang mga malalaki. Ginagawa ng subdivision. Magandang negosyo, no? Sana all magkaroon ako ng ganyang negosyo. Paupahan. <laughs> Malay ko. Malay mo naman, sa isang araw, may paupahan na akong bahay. Kaya sana guys, pasub naman ako. Subscribe nyo naman ako dyan. Bokchoy T V po. Huwag nyo kalilimutan, i-click like and share lang po ang uh, Bokchoy T V, ang YouTube channel ko. Yan. Pasensya na po kayo sa mga upload ko dyan, mga short video ko dyan. Pakipanood ng ano, uh, paki, uh, panoorin nyo ng buo. Para mas mag-enjoy kayo pag napanood nyo. Ayan, di ba malayo na kami napuntahan namin guys. Bokchoy T V! Don't forget to watch guys. Salamat po at shoutout po kay uh, Inay Marites Kawamura and uh, uh, Jojo Mix Vlog, uh, Farmer Boy, uh, uh, Project eighty-nine, Morans, shoutout po sa iyo, Ma'am Ko, Ma'am Cora, Bebeng Lilog, shoutout po. And uh, si si Jean, Pahanado, shout out din po. Salamat at uh, nag-i-enjoy ka sa aking uh, channel. So guys, ang daming kamatis, sibuyas, forty-five. Gusto niyo bumili? O yun, napatigil ang shoutout natin guys. Ayan, ang dami na po namin naikutan, syempre. Kung gusto niyo pagwa-washing, sige, pwede kayo dito. Kung gusto niyo sa akin na pagpalaba, pwede naman. Mura lang ang tingin. Ayun guys, ang layo ito, diba? Pag hindi shortcut, parang hindi to shortcut. Sabi shortcut daw. Parang hindi to shortcut yata to. Oo. Yan. Ngayon, lang, ngayon ko lang ito mararating guys. Kaya sumama ako. Diba? Ayan, may kainan pala dito, oh. Sarap. May kainan. Saan tayo magpapo? Kailangan natin pagasolinahan ng driver ang ating sasakyan kasi baka tayo eh. Oo, papagasolinahan natin. Kaya, oh, may towel. Oh, ayan, daming bili dito, dito po sa Mabuhay. Ayun, dito po sa Mabuhay. Ito po yung dating uh, mga bahay na kinuha nila, mga subdivision to. Diba, bahay siya. Ngayon, ginawa nila mga tindahan nila. Ayan, ginawa nilang pangnegosyo. Ayan, diba? May pakinabang. Yan ay bahay nila, lote na nilang ibinili. Ginawa nilang tindahan. O yan, o, diba? Corner na corner. Ang dami mabibili dito. Ayan. Shout out dyan. Siyempre. Mainit. Ah, sumayaw ko dyan. <laughs> Diyan ako guys nagsayaw dati, oh, sa isdaan. Makikita nyo naka-red akong damit. Diyan ako sumayaw. Shout out dyan kay Kuya. Ikot, ikot. Kati, nakaplasan kaya yata. Ano ko. Oh, sanay na sanay na yung kapatid ko. Napakalayo na naming narating. Yung pa sa unahan. Ayun, oh. Diba? Ang layo. Napuntahan guys. Yan. Tay Joel, shoutout po Tay Joel. Kumusta ka, kumusta? Tita, shoutout po.
Ayan, hindi ko ma-memorize yung lahat ng uh, mga isa-shoutout ko. Sino? Sino pa? Yan. Magpapagasolina. Meron pa mabuhay. Phase two, phase one. Ah, ito pala, ito pala guys, ang phase two, phase one. Ng mabuhay. O, di ba ang dami rito pa tinda, tindahan na talaga to. Subdivision to guys dati. Ngayon, lahat na tindahan. O, di ba? Ay, pakinabang. O, hindi na, hindi na stay, na-stuck yung bahay mo nang basta-basta lang. Ang dami mabibili dito guys. So, ayan. Bargain sampu, sampu. Sampu, sampu. Yan. Saan yan bibiling usmak na yan? <laughs> Ay, ang nanay ko nasa likod guys. O, diba? Yan, nakasombrerong ano, uh, camouflage. Naka-t-shirt na camouflage ng mama ko. Uy! Napito ka anak. Mga singit dito. Huwag ka sumingit basta anak kasi nasa ano tayo. Ah? Walang hiya. <laughs> Grabe yun ano. Huwag kang ganun anak. My goodness. Grabe, nakita niyo yung guys kung paano sumingit. <laughs> So, yun muna guys. Stop muna tayo dahil magpapagasolina tayo. Oh guys, andito na kami sa gulod, yung dagat. Dito kami, dito yung dinadayo yung mga tao na, alam niyo yung mga shell, yung mga, ano tao, talaba. Talaba and everything. Ayan oh. Bilihan ng mga, diba? Ang layo. Yan guys, oh. Ayan. Ito ang gulod. Ito pala yung gulod. Ito pala guys ang gulod. Maganda pala dito. Ito pala yung gulod guys. Eh dito yung mga nagsasaranggola. Shout out kay Kuya. Baby, ang galing naman. O, pataasan ng saranggola. Galing ng saranggola niya, oh.
Talim Island. Talim Island.
Talim Island?
Talim Island.
Ayan guys, yun pala po yung ano, Talim Island. Yan po yung Talim Island. Anda Talim.
Nakikita sa T V ng Talim Island.
Ha?
Nakikita sa T V ng Talim Island.
Oh, yun po ang uh, pinakikita pala na sa Talim Island. Makikita nyo, napapanood nyo po nga. Dito po makikita yung Talim Island. Medyo malayo nga lang siya. Ayan po ang Talim Island. Talim Island yan. Guys, di ba? Dito kinukuha yung mga shell. Ay, ginawa ko. Ah. Diba? Sarap ng ano. Eto shell, dito kinukuha to guys. Oh, dito. Kutsara pala yun. It's a prank. Sabi ko guys. Sabi ko guys, dito. Dati kinukuha yun. Ito kinukuha yung shell. Pala, akala ko shell, it's a prank. Kutsara pala. Kutsara putol yan guys. Kuya, ano yan kuya? Ayan yun. Kuya, ano yan? Shell, ayan. Hindi nga. Tulya yan. Kaya guys, wala kinukuha ng tulya.
Teka.
Oo. Shout out kay kuya. Ano pangalan mo?
Oh, D C Borja.
Aborha? Meron ganun.
Oy!
<laughs> BokChoy T V. YouTube channel ko yan. Salamat. Yan guys. Ayun, sa, yun yung kinukuha ano dito. Yun. Kinukuha nga shell. Pati kinukuha pala yung shell dito. Yung tala, ayan. Tulya. Nakain ba kayo ng tulya, guys? Ito yung tulya, oh. Ah, diba? Tulya. Tulya, ito ba yan, guys? Makita niyo yung tulya. Dito pala yung kinukuha ang tulya. Ngayon ko lang nakalaman. Dito pala yung kinukuha. Bumibili ako ng tulya dito, guys. <laughs> Ah, diba? Ay, lang talim. Ang, ang layo naman. Tingnan niyo yun, yung, yung ano. Kasi ngayon, ang tawag dito, low tide. So, hindi siya masyadong, hindi siya masyadong maraming tubig. Pag kasi maraming tubig, nandito na siguro yun, guys. Andito na siya. Ayan, dito na yan. Pero dahil sa low tide, tanghali pala dito mag low tide. O yan. Ito po yung low tide ngayon. May, may, dito po binibili yung tilapiyang tabang. Yung ta-, tilapiyang tabang.
May mga
Ano ginagawa dito, ma? Dito, yung tilapiyang tabang. Kapatid ni ano pala yun, ma? Kapatid ni Ning.
ano,
<laughs> Yung kalabaw.
Itanim mo.
<laughs> Ayun ang kapatid. <laughs> Shout out mo yung tita Ning yung kalabaw. <laughs> Ang tukso kasi.
So,
<laughs> Ang tukso mo ng kapatid ko yung kalabaw. Kaya kapatid niya yun. <laughs> Hey guys. Tignan mo. Ang anak. Then, syempre, mag, uh, eto, dito nakikita naman, yung water lily naman guys. Yan, water lily. Kailangan buhatin. <laughs> Guys, water lily. <laughs> Ang ganda ng water lily dito, di ba? Ayan. Pwede na kayong may ano. Bakit naging water lily pala to? Dahil nabubuhay siya sa tubig. Tama ba ako guys? Yung, uh, yung halamang ito, isang tawag kaya water lily. Nabubuhay siya sa dagat, sa tubig, tabang ba? Tubig tabang, kahit alat yata meron ito guys. Ito yung water lily. Ayun guys. Naintindihan, na ano nyo, na-gets nyo na? Ayan, ngayon nyo lang <laughs> naintindihan. Hindi ko rin siya maintindihan. <laughs> Ayan guys. Medyo malayo-layo tayo sa, sa ating kabihasnan. Maganda to, mahangin. At saka yung, alam niyo yun? Hello guys, yan. What's your name?
Hi, my name is Odi Sibora.
Ha?
Mark Diaz.
Wow, pogi naman. Ay, shoutout na mga pogi dyan. Bokchoy T V guys. Punta yung panoorin yung aking YouTube channel guys ha.
Ano po? Ano po page?
Bokchoy T V. B zero C B O O K B C O H O Y. Choi.
Bokchoy po.
Bokchoy T V.
Bokchoy.
Yan, shoutout sa mga pogi. Yan. Ayan, yan.
Shout out kay Sir, sana manalo.
Ayan. Oh, sa mga anak sana. Sige, shoutout na. Sige, sige.
Regional.
Regional?
Sepak Takraw.
Wow! Talaga? Ikaw, ikaw, ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Regional na kami next.
Talaga? Saan ang laban? Saan ang ano?
Sa, sa Rizal Province.
Uy, talaga?
Calamba City, shout out.
Galing! Ay, ito! Ah, ano, ano to? Gulod? Ay, ano ba ba?
Uwisan. Uwisan.
Ah, Uwisan, guys! Ah, dito pa, wala pa kami sa Uwisan. Eh, ano yan? Anong dag, anong ano yan? Kabilang ano yan? Ah, hindi ba rin?
Hindi ko rin po alam.
Pare, pareho kami hindi alam, kaya dumadayo lang kami rito.
<laughs> Nakiki... Nag-jogging lang po kami papunta dito.
Mag-jogging lang ta- talaga kayo, guys. Salamat sa inyo, guys, ha?
Opo.
Popogi. O, suportahan natin ang Sepak.
Sepak Takraw, Calamba City.
Wow! Congratulations! Sana all, manalo kayo lahat.
Thank you po.
Ayan. Mamaya panoorin niyo ako. Bokchoy ko, huwag niyo kalimutan, guys. B O O K C H O Y T V.
Bokat.
Book libro. Sige, ayan, tama yan. Makikita niyo to.
Ano po? Bokchoy.
Bokchoy T V. Ayan. Ha, salamat sa inyo, guys.
Opo. Naghanap po kayo ng mga libro.
Ha? Hindi, yun lang yung libro ng vlog ko. Libro, ibig sabihin yun, lahat yung, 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 yung ginagawa ko araw-araw, yun ang libro ng aking vlog. Diba? Ang galing, diba? Ah, sa'yo, salamat!
Thank you po.
Thank you very much. Ayun pa isang book vlogger, oh, no? Salamat sa inyong lahat.
At guys! At sana panoorin nyo ang grupo ng mga pogi yan sa Calamba City. May laro sila. Nag-jogging din sila. Nagda- dumayo lang din sila guys. Kaya dayo lang din kami dito. At sana guys! At sana guys! Hindi ako <laughs> lamigin. Ang lamig! Guys, sobrang lamig dito. Tignan mo. Ayan, dito tayo guys. Siyempre. Yan, naglalakad tayo siyempre. Ay, ito po, ito yung... Anong tawag dito sa inyo guys? Ito, ito, yung shell na to. Yung shell na to ay... Hulaan ko! Hulaan ko guys! Teka lang, wait lang! Hulaan ko! Tulungan niyo ako hulaan to guys. Anong tawag dito? Wait, ano ba to? Wait! Kung sino makakasagot, mag-comment na lang sa comment section dyan. <laughs> Below.
Eh.
Ayan, ako din, ako din.
Ah!
South. Southeast.
Ito nga to si Jack.
Yeah. <laughs> Ako din, ako din, dede.
Zero.
Yan.
Jack and Rose. Low ano, low budget.
Jack and Rose.
Kareta yan, Emilio
O ba, tumingin ka.
Bago nga tumingin.
Ang mama ko, nandun sila, oh.
Ganyan mo, ganyan mo lang kamay mo, ma. Ay, huwag mo, lang kamay, pahawak.
Sasama ko. Wait lang.
Hoy, ito naman, taas-taas, baka mamaya matakbo na tayo dito.
Di, yan. Mama, mahulog ka. Hindi yan, hindi may gugulong. Hindi.
Yeah.
Hindi yan gugulong. Wala naman siyang ano, nakatali siya, oh. Kalabaw. Yan, anak, sama mo ako, anak, sa vlog.
Yeah. Matabi naman. Ah, ate, tabi mo.
Yung
There.
Ako din.
Pwede.
Ako din, dali, hawakan mo. Ako din, hawakan mo. Tatalon ako, wait lang.
Sige, pag napilay-pilayan ka.
One, two, three.
Hmm.
Wow! Yan. O, diba?
Ay, oh, kalabaw, oh.
Ayan. <laughs> Ang mama ko. Mama, ano ba yung <laughs> pinaglalaban mo dyan, ma? <laughs> Ayun yun, guys, kalabaw. Ayun yung kalabaw, guys. Ayun. Saan na yun yun?
Baliktad ka na eh. Dapat doon ka.
Ayun yung kalabaw.
<laughs> Nandun yung lagayan ng ano eh.
Kaso, siya daw ang gusto niyang, gusto daw niyang, ah, hatakin niyang gulong na yan.
Dapat parang,
Kaya mo yan, ma? Kaya. <laughs> Kaya ito naman.
sabi niyo, kalabaw lang ang tumatanda.
Aray. Kalabaw, sabi mo.
Karabaw lang tumatanda.
<laughs>
Kareta ito ni Emilio Aguinaldo.
Ayun ba kareta ni Emilio Aguinaldo?
Oo.
Panahon ng Kastila.
<laughs>
Ayan siya. Ma.
Oh, sige na, ma. Baka mapagod ka. Tama na yan, ma. <laughs> Mag-ano ka, bibi, at mainit. Ayan, nakakuha tayo ng... Tara na, guys. Salamat sa inyo, guys. At uh, sana po. Sana po. Hindi ako. Hindi ako ma... Ayan, oh. <laughs> Hindi kami mangitim. Sabagay, maitim naman. Sana po hindi kami mangitim. <laughs> Ang init talaga dito. Pero ang lamig, guys. O yan, diba, oh. Ang init! Sa totoo lang, ang init. Nasaan yung mag-ina? <laughs> Ayun, ito yung makasama ko sa vlog ng nanay ko, tsaka kapatid ko, tsaka mga pamangkin ko. Kasama ko sa pag-vlog. Yan, guys. Ayun, meron tayo pa rin. Dinadayo talaga dito, guys, kasi maganda yung spot niya. Diba? Yun. Maganda rin naman ang ano, buhangin. White sand. White sand, syempre. White sand. Binibili yung tilapia, tilapia. Bibili yung tilapia. Dito na binibili ang, yan, ang Tagalog na, ayun, isdang tabang na tilapia. Isdang tabang. Mainit na. Sobrang init na, guys. Mainit na. Mainit na. Nandito yung tambayan pag ah, may nagtatambay rito pag nag-vlog. Pag ang init. Ang ganda ng ano ko, no? Pauwi na kami, guys. Pauwi na kami. Bye-bye muna, guys.
Doon na kayo, mami.
Thanks for watching. Diyan na muna kayo at hanggang dito na lang po ang ating vlog.